At sa pagpapatuloy natin sa ating paglalakbay sa mga bayan na sakop na lalawigan ng Laguna, ay nandito tayo ngayon sa kasunod na bayan ng Los Baños, which is yung Bay o Bay, Laguna. At ayon sa aking research, ang Bay, Laguna ay isa sa pinakamatandang bayan na sakop ng Laguna at ito ay second class municipality at meron siyang sixty-seven thousand one hundred eighty-two na populasyon at ito ay binubuo ng labing limang barangay. At ang bayan na ito ay pangalawa lamang sa klasifikasyon ng mga bayan ng ating pinuntahan. Ah, hindi kagaya ng mga nauna nating pinuntahan ng mga nasa class one municipality. Pangalawa man siya kung sa kaunlaran ang basihan at simple man kung tingnan ng karamihan. Walang dahilan para hindi natin siya puntahan dahil sakop siya ng lalawigan na nais nating ilagay sa ating talaan.
Ito na mga boss, naglalakbay na tayo papuntang Bay Laguna. As usual, iikot ulit tayo sa kanilang munisipyo at sa kanilang palengke at sa mga pamilihan nila sa sentro ng Bay, no? At tingnan natin kung anong meron dito dahil explore natin to parehas. Dahil wala rin na akong kaalam-alam dito, eh, no? At sabi dyan, two point five kilometers na lang yung layo natin sa kanilang municipality. Ang municipality ng Bay Laguna. Alam ko tong daan na to dito mga boss, ang unahan nito Victoria na. Tapos kasunod ng Victoria, banda rito pag kumaliwa ka naman ay Calauan, Laguna. Yan. Kabisado ko to kasi madalas nga kaming nagra-rides dito eh. Diyan sa unahan, alam ko dyan maraming mga bilihan ng mga ano dyan, mga halahalaman. Uy, mukhang alam ko to dito ah. Aba, mga kabisado ko tong lugar na to ah. Bye-bye! Teka, mukhang may mali. At mukhang lumagpas tayo mga boss. Yun, dito lang pala tayo.
Take the next right toward Calions, then turn right. Turn right toward Calions, then turn right onto Calions.
Yun. Dito. Yun, oh. Uy, mukhang ngayon ko lang ito ma-explore tong lugar na to ah. Ah, excited to ah. Ayun oh.
Take the next right onto Cal.
Ano kayang meron dito mga boss, ano? At sa mga taga Bay Laguna dyan, shout out sa inyo mga boss. At sa mga nasa ibang bansa na taga rito, yan. Eto na mga boss, ah, nandito na tayo sa Bay Laguna. Explore na natin ito. Hop. Ano bang meron dito? Yan. Ngayon lang tayo papasok dito sa mga lugar na to.
Meters, turn right onto J. Tonalida Street.
Yan oh. Hindi natin sure kung alin ang sentro, pero tingnan na lang natin. May mga jeep eh. Ah, saan ba pupunta yung mga jeep na yan? Siyempre, dun sa pinakabayan, pinaka-sentro. Yan, Calamba, Santa Cruz. You know? Uy! Ayos ah. Yun, mukhang ito na mga boss, yung kanilang uh, sentro. Yan, oh. Hindi ko sure kung saan dito yung palengke, pero i-search na lang natin. At magaling naman yan si Gulo Gulo Maps mag-turo. Kahit minsan-minsan ay sablay yan, pero madalas goods yan. Uy. Ayun, oh. Monay Bay. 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 Sa Bay. Bay pa. Bay ata to dito mga boss. Bay Laguna. Yan, oh. Pero nakalagay sa ano ay Bay. Ano ba talaga ang ano? Comment nga kayo dyan mga boss kung anong uh, talagang pinakaano dito. Hmm, may tinapay ah. Kung bay ba o bae. Kasi ang uh, minsan may nababasa ako bae, minsan bay. Ayun no, kagaya niya no, Cebuana, M. Lhuillier, Bay. Nakalagay. Ibig sabihin, bay talaga. Okay, dito tayo. Oops. Mukhang uh, ito na yata yung kanilang sentro dito sa lugar na to.
Head east onto J. Rizal Avenue toward Trinidad Street, then turn right onto J. Tonalida Street.
Oh, ayan no. Kasi parang nandito yung kanilang ano, plaza. Diyan sa unahan. Ang tanong lang kung uh, may mga mall-mall din ba kaya dito?
Take the next right onto J. Tonalida Street. Your destination will be on the left.
Kasi siyempre sanay tayo dyan eh. Yan ang una-una natin hinahanap, yung mga mall-mall. Mga pasyalan. Uy! Liceo de Bay. Ah, maganda to dito ah. Dito tayo. Parada tayo. Mukhang may magandang simbahan dito. Yan.
Mukhang magandang simbahan dito mga boss. Ayun oh. Wow. Ayun oh. Dito tayo. Gilid-gilid lang tayo dito. Yun oh. Pwede kayang pumasok dyan. Ayun oh. Wow. Ganda ng simbahan nila dito. Kaso lang parang walang tao, sarado. Ayun oh. Liceo de Bay. Sarado yung kanilang simbahan. Nakapadlock. Sana pumasok. Kasi parang luma yung simbahan nila. Pero try natin magtanong. Yun oh. Ito na ba yung bayan nila? Ito. Ayan. Ito na yung pamilihan nila. Ayan. Hindi lang tayo makapasok siguro. Yan. Ito na yung sentro nila. Okay, nandito yung palengke. Ah, for sure. Ito na yung pinakasentro ng bayan nila. Ah, palengke, ano? Yan. Pamilihang bayan. Tapos, ito lang. Yun, tingnan pa natin. Hanap pa tayo ng ibang ano. Ibang pwede nating mapag, uh, makita dito. Yan. Wala siyang masyadong mall, eh, no? Ayun, oh. Walang mga malalaking mall, walang ganon. Wala ba dito yung mall?
Stop it.
<laughs> Mall kaagad yung hinahanap. <laughs> Siyempre, yung pag may mall kasi mga boss, eh, no? Siyempre, yan yung isa sa indikasyon na talagang uh, maunlad yung bayan na yan, eh, no? Yan. Eto, McDo. Ayan. Mukhang ito na. Nandito na tayo kasi parang may nakikita na ako McDonald's, eh. <laughs> Alam mo naman na yan mga boss. Pagka may mga McDo, Jollibee, yan. Mukhang yan na yung sentro. Ah, tingnan natin. Diretso pa tayo dun sa unahan. You know. Tingnan natin kung ang anong meron dun sa may bandang unahan na yun. Yan. Ito lang ba? Hindi. Papunta na ng ano yun eh. Papunta na yun ng ano mga boss eh. Kung hindi ko lang natuntun yung pinaka-sentro. Ano ba? Tingin niyo mga boss. Research lang natin saglit mga boss ha. Tingnan lang natin. Kasi parang napakadali nating inikot eh. Dinaanan lang natin eh. Tingnan natin. Explore lang natin saglit. Bay, Laguna.
Ah, uh, ayun. Kaya naman pala mga boss, eh, no? Ah, uh, ang Bay Laguna pala ay ano siya, second class na municipality. Naunlad pero hindi as in talaga, hindi kagaya sa mga number one, hindi kagaya ng uh, first class uh, municipality, no, na maunlad talaga. At ayon dito, meron siyang uh, sixty-seven thousand one hundred eighty-two na nakarehistro noong uh, two thousand twenty census. Yan. Wala pa silang update. At sabi ay meron sila dito ng uh, labing limang barangay. Pasukin na lang natin yung ilan sa kanilang mga barangay mga boss. Tara! At as usual mga boss, umuulan na naman. Ayan oh. Nakikita nyo ba yan? Kung may makikita kayo dyan sa video na pumapatak-patak na parang ay may mga ano, dent-dent dyan sa ating uh, camera. Ayun oh. Wow! Ow! Nang meron. Kain muna tayo. Kain muna tayo mga boss kasi umulan din naman. Kaya makapag-ikot-ikot ng tuloy-tuloy. Kaya kain muna tayo. At sa mga nagtatanong kung anong gamit kong microphone, ito lang ang headset. Ayan o. Bluetooth na headset. Yun ang ginagawa kong mic. Yan, ayan o. Sabayaw ko to kasi yung in-order ko sa Shopee hindi gumana. Ayan o. Yan, ito. Medyo basag lang ng konti yung ano niya, yung boses niya, pero okay lang kasi hindi naman siya mahangin kapag ka nagra-ride tayo. Kapag nananakbo tayo, hindi siya mahangin. Kaya okay lang. Nagtanong tayo dito sa kinainan natin mga boss. Ano? Ayun lang pala talaga yung bayan ng Bay, yung pinuntahan natin kanina. Ah, yun lang pala talaga yung ano nila. Ah, wala silang masyadong mall na malalaki kagaya ng mga napapasyalan natin, ng mga mga S M, mga ganon. Dito, ano lang, mayroon sila doon, yung City Mall, pero hindi pa masyado atang tapos. Yan. Kaya gagawin natin, ikot na lang tayo sa mga bara-barangay dito para at least yung mga viewers natin na mga O F W, yan, baka madaanan natin yung mga barangay nyo, mga boss. Uh, comment kayo dyan kung madadaanan natin ngayon. Sana tumigil na yung ulan para at least kahit papaano uh, makapaglibot tayo.
Two hours later.
Yun. Ah, tumigil na yung ulan mga boss. Tuloy na natin yung ating pag-iikot dito sa may Bay, Laguna, eh, no? Ang sabi, ah, may labing limang barangay itong Bay, Laguna. Kaya yun, yun na lang yung ating ah, ating ngayong ikot-ikutin, eh, no? Para at least yung mga tiga rito na mga kababayan natin na nasa ibang bansa o yung mga O F W natin, yan. Madaanan naman natin yung mga barangay-barangay nyo mga boss. O baka yung mismong bahay nyo ay mahagip ng ating camera. Ah, comment kayo dyan mga boss. Para alam din natin, you know. Ano? Daang Bakal, Purok tres at kwatro. Yan. Sa mga tiga Daang Bakal dyan, shout out sa inyo mga boss. Yun, oh. Yan. Ilang ba yun? Ayan, oh. Anong barangay ito? South Celebrity Village. Wow! South Celebrity. Kaiba mga village yun, ah. Ito, ano itong mga subdivision na nandito? Ay, no? Price ba yun? First, first day subdivision. Ay, no? Anong barangay kaya ito mga boss? Comment nga kayo dyan. Ah, at napakaganda ng ano dito, mga mara-, parang maraming mga farm-farm dito. Ano? Barangay Masaya. Ayun, may Barangay Masaya din pala dito. Pero siguro mga tao dito puro masasaya. Kasi Barangay Masaya eh. Bawal malungkot dito mga boss. Gaganda pa ng mga bahay. Yan. Ah, hanggang dito na lang siguro yung ating vlog. Ah, tapusin na natin dito. At maraming salamat sa pagsama nyo mga boss sa ating uh, pag-ikot sa Bay Laguna, eh, no? Kung nadaanan naman natin mga boss yung inyong mga barangay dito sa Bay, dahil yun nga, nakapasok tayo dito sa mga kaloob-looban, pailan-ilang barangay yung ating nadaanan. Ay, uh, comment kayo dyan mga boss, at kung baka yung bahay nyo mismo ay nadaanan na natin, ah, ay comment nyo lang dyan. At syempre, shout out na rin sa mga taga rito, eh, no? Yan. Uy. Ano, may mga high school pa pala dito, may mga school pa pala dito mga boss, ano? Masaya Integrated National High School. You know, mga malalaking building pa yung school nila. You know?
Ano naman yan? Welcome Purok Dos. Yan o, Welcome Purok Dos naman. Kakaiba naman itong mga lugar dito. Sako pa siguro to ng Bay, pero medyo malayo na. Pero, ano, may palay-palengke. Ayun o, parang talipapa. Pero tingin ko, Bay pa rin to. Yan. At eto, meron na namang riles. Yan o. Riles ng tren. Yan. Yun. Ah, hanggang dito na lang siguro yung ating vlog mga boss. At maraming salamat sa panonood nyo. Ah, kung nakaabot ka hanggang dito, maraming salamat sa iyo.